Onsehan sa droga ang sinisilip na anggulo ng mga pulis sa pagpatay sa isang lalaking twenty anyos sa pagitan ng Caloocan at Malabon. Ayon sa Malabon Police, na-recover umano ang tatlong sachet ng hinihinalang shabu mula sa bangkay ni Daniel Soria na binaril noong September two. Sinisikap ng G M A Integrated News na makuha ang panig ng pamilya ni Soria tungkol sa sinabi ng mga pulis. Pero nauna na silang nanawagan ng hustisya para sa biktima. Dating nakalaro sa basketball ni Soria si Jemboy Baltazar na napatay sa police operation sa Navotas noong Agosto. Ayon sa Malabon Police, wala silang nakikitang ebidensya para mapag-ugnay ang dalawang kaso. Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.